Gege.
Gigi. Gigi. Oh. Pinagtamtamtan ko na.
Mukhang ba't sinisira mo yan?
Di, pinagbabaliktad ko.
Gusto niya sirain. Nasa gitna yung blue. Dito yung pink.
Mga maingay.
Dito.
Hoy, may pet rescue ka na dyan, ti- tita.
Ito ako na lang. Magdaldal ka.
Oh, yan na po.
Ah.
Yan na po.
Ya, ya.
Yan na po ang balita.
Ya, uh, mm.
Sige, sige, lalo po.
Ya, ya.
Nagka...
Nga, nga.
Wala. Wala.
Nga, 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 nga.
Ay, kala ko nag-ano ka.
Okay na yan. Nga na eh. Nga.
Naglalaro ka.
Hindi, pin... Gegel na lang.
Hoy!
Kuya Max, yung, yung ginagawa mo lang.
Pet rescue.
Hindi.
Ano sinira mo?
Yung wala kang magawa.
Gege! De, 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 de.
Ito! Si Klyd. Si Klyd yan. Kulit.
Kaming dalawa!
Ito. Ito. Si.
Ay, ito!
Si.
Kaming ta! Kaming dalawa ni Gil!
Ayan, ayan si Kulas. Yan si Kulas. Ayaw mamigay. Okay. Si Moxie naman. Kinukulit si Gail. Si Gail. Yan si Gail. Yan. Gail.
Kailangan ka, tinatawa ka! Kailangan!
Okay, the end.